Muli isang mapagpalang araw sa ating lahat. Muli po tayong nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ika-21 hanggang ika-22 kabanata na ng aklat ng Deuteronomio, ang ikalimang aklat ng Pentateuch. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna'y dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami lumalapit sa inyong trono ng biyaya, Panginoon. Dalangin namin, Lord, sa aming pag-aaral ng inyong salita, samahan niyo po kami, turuan niyo po kami, Panginoon, itama mo ang aming mga maling pananaw. Dalangin namin, Lord, na makita at mapahalagahan namin, Panginoon, ma-enjoy namin ang lawak at dakilang pag-ibig mo sa amin. Dalangin namin, Lord, na mas lalo ka naming makilala upang mas maibigay namin ang pinakamataas na papuri't pagsamba na nararapat sa iyo. Salamat, Lord. We give you glory and honor in the mighty name of our Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Verse 1, Kapag naroon na kayo sa lupaing ibibigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh, at may nakita kayong bangkay na sa parang at hindi ninyo alam kung sino ang pumatay, ipagbigay alam ninyo iyon sa matatandang pinuno at mga hukom upang sukatin nila ang distansya ng mga lungsod sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Pagkatapos ng pinuno, ang pinuno ng pinakamalapit na lungsod ang kukuha ng isang dumalagang baka na hindi pa napapagtrabaho. Dadalhin nila ito sa isang batis na may umaagos na tubig sa isang lugar na hindi pa nabubungkal ni natatamnan. Pagdating doon, babaliin ang liig ng baka. Pagkatapos lalapit ang mga paring Levita sapagkat sila ang pinili ni Yahweh upang maglingkod sa kanya at upang magbigay ng basbas sa pamamagitan ng kanyang pangalan. Sila ay magpapasya sa bawat usapin. Ang mga pinuno ng lungsod na malapit sa pinangyarihan ng krimen ay maghuhugas ng kanilang mga kamay sa ibabaw ng dumalagang baka. Sasabihin nila, hindi kami ang pumatay. Hindi rin naman alam kung sino ang gumawa nito. Patawarin mo po, Yahweh, ang iyong bayang Israel na iyong iniligtas. Huwag mo po kaming panagutin sa pagkamatay ng taong ito. Hindi kayo mananagot sa mga ganitong pangyayari kung gagawin ninyo ang naaayon sa kagustuhan ni Yahweh. So, dito po makikita natin na sa pamamagitan ng gawaing ito ay mapapatunayan na hindi sila yung talagang may kasalanan sa pagkamatay ng taong iyon. So, dito po makikita natin, no, meron silang kailangan gawin para pagtibayin or bigyan ng kalinawan na sila po ay hindi sangkop hindi sila kasali or hindi sila isa man lang doon sa mga pumatay doon sa taong iyon. Verse 10, kung pagtagumpayin kayo ng Diyos ninyong si Yahweh sa pakikidigma sa inyong mga kaaway at sila'y mabihag ninyo, at kung sakaling may makita kayong magandang babae mula sa mga bihag at nais ninyo itong maging asawa, dalhin ninyo siya sa inyong bahay. Ipaahit ninyo ang kanyang buhok, ipaputol ang mga kuko at pagbihisin. Mananatili siya sa inyong bahay sa loob ng isang buwan upang ipagluksa ang kanyang mga magulang. Pagkatapos, maaari na siyang pakasalan at sipingan. Subalit, kung ang lalaki hindi na nasisiyahan sa kanya, dapat niya itong palayain. Hindi siya maaaring ipagbili at gawing alipin sapagkat nadungisan na ang kanyang puri. So dito po makikita natin, no, kung halimbawa nagustuhan ng isang lalaki ang kanyang bihag na babae, kailangan daw po dito ay ipapaahit yung buhok, ipapaputol ang kuko at pagbibihisin. So yung pagpapaahit ng buhok at pagpuputol ng kuko ay isa pong naglalarawan ng kailangan ay iwan ang dati niyang pagkatao, no? Talikuran at kalimutan yung kanyang dating pagkatao, yung kanyang pinagmulan. At yung pagbibihis po, ito naman ay yung kahandaan sa bagong buhay, no? Sa bagong niyang pagkatao. And then sabi po dito, mananatili siya sa bahay or sa loob ng bahay sa loob ng isang buwan. So, ito po ay para i-resolve niya yung kanyang mga personal issues or yung mga issues niya sa kanyang puso, yung kanyang kalungkutan, yung kanyang galit, lahat. Kailangan niya pong ma-resolve yon sa loob ng isang buwan bago siya maging may bahay ng taong nakabihag sa kanya. Verse 15, kung ang isang lalaki ay may dalawang asawa at mas mahal niya ang isa, ngunit kapwa may anak at ang panganay niyang lalaki ay ipinanganak doon sa hindi niya gaanong mahal, huwag aalisin sa kanya ang karapatan bilang panganay upang ilipat sa anak ng asawa na kanyang minamahal. Ang kilalang panganay ay ang una niyang anak at dito ibibigay ang dalawang bahagi ng kanyang ari-arian kahit siya'y anak ng hindi gaanong mahal. So dito po makikita natin yung karapatan ng panganay. Ano po? Yun ay ang double portion. Same sa natanggap po ni Joseph. Verse 18, kung matigas ang ulo at suwail ang isang anak at ayaw makinig sa kanyang magulang sa kabila ng kanilang pagdisiplina, siya ay dadalhin ng kanyang mga magulang sa pintuang bayan at ihaharap sa pinuno ng bayan. Ang sasabihin nila, matigas ang ulo at suwail ang anak naming ito at ayaw makinig sa amin. Siya ay lasinggero at nilulustay ang aming kayamanan. Pagkatapos, babatuhin siya ng taong bayan hanggang sa mamatay. Ganyan ang inyong gagawin sa masasamang tulad niya Mapapabalita ito sa buong Israel at matatakot silang tumulad doon. So dati talaga hanggang sa ating kapanahunan, yung way ng pagdidisiplina na iniutos ng Panginoon ay para po sa ikatututo, no? At para hindi rin siya tularan. Okay, verse 22, kapag ibinitin ninyo sa punong kahoy ang bangkay ng isang taong pinatay bilang parusa sa nagawang kasalanan, hindi dapat abutan ng gabi ang bangkay na iyon sa gayong kalagayan. Kailangan siyang ilibing sa araw ding iyon, sapagkat ang ibinitin sa punong kahoy ay isinumpa ng Diyos. Kapag hindi ninyo inilibing agad, madadamay sa sumpa ang lupaing ibinigay sa inyo ng Diyos ninyong si Yahweh. So dito po, makikita talaga natin, no, na although yung pagbitin, no, sa puno ay isang pagpapataw ng parusa or ng sumpa sa isang taong nagkasala, still ay hindi ito dapat na magtagal, no? At kung mapapansin po natin, ito rin yung ginawa kay Jesus Christ, no? Nung ipinako siya sa krus, lahat ng sumpa, lahat ng kasalanan po ay napunta sa kanya, na sa halip ay sa atin. Kaya naman, dito makikita natin, no, yung kamatayan po ni Jesus Christ ay kamatayan ng taong nagkasala at isinumpa ng Diyos. Chapter 22, verse 1, kapag nakita ninyo nakawala ang baka o tupa ng inyong kapwa Israelita, huwag ninyo itong pababayaan, hulihin ninyo at dalhin sa may-ari. Kung malayo ang tirahan ng may-ari o kung hindi ninyo alam kung kanino, iuwi muna ninyo ito at hintayin hanapin ng may-ari saka ninyo ibigay. Ganyan din ang gagawin ninyo sa asno, damit o anumang bagay ng inyong napulot na maaaring naiwala ng isang Israelita. Ibalik ninyo sa may-ari. So dito talaga makikita ninyo na kapag hindi iyo, huwag mo pag-iimbutan, no? Kasi talagang ang mga bagay na hindi sa atin ay dapat maibalik sa totoong may-ari nito. Kapag nakita ninyong nabuwal ang baka o asno ng inyong kapwa, tulungan ninyong ibangon iyon. Ang mga babae ay huwag magsusuot ng kasuotang panlalaki o ang mga lalaki ng kasuotang pambabae. Sino mang gumawa nito ay kasuklam-suklam kay Yahweh na inyong Diyos. So talaga may specific na damit para sa mga lalaki at may specific na damit para sa babae. Dito po talaga makikita natin, no, na yung babae ay nilikha ng Diyos bilang babae at kinakailangang manamit sila, umayon, umakto sila, mamuhay sila, magsalita sila bilang isang babae at ganun din naman yung mga kalalakihan.
Kung may makita kayong pugad ng ibon sa lupa o sa punong kahoy na may inakay, o kaya'y may nililimlimang itlog, huwag ninyong huhulihin ang inahin. Maaari ninyong kunin ang inakay o ang itlog, ngunit pakawalan ninyo ang inahin upang mabuhay kayo ng mahaba at masagana. So, dito po talaga makikita natin din even yung mga maliliit na may buhay ay pinahahalagahan po ng ating Panginoon. Verse 8, lagyan ninyo ng harang ang bubong ng bahay na gagawin ninyo upang hindi kayo managot sakaling may mahulog mula roon. Huwag ninyong tatamnan ng magkaibang binhi ang inyong ubasan. Kapag ginawa ninyo iyon, ang bunga ng ibang binhi at ng inyong ubas ay dapat dalhin lahat sa sangtuaryo. Huwag ninyong pagsasamahin ang iisang araro sa isang araro ang baka at ang asno. Huwag kayong magsusuot ng damit na yari sa pinagsanib na lana at lino. Lagyan ninyo ng palawit ang apat na sulok ng inyong balabal. So dito po talaga makikita natin no, na hindi talaga pwede yung dalawa, no? Yung pagsamahin yung hindi magkauri or dalawang bagay na hindi magkapareho. Verse 13, kung pinakasalan ng isang lalaki ang isang babae at pagkatapos magtalik ay inayawan niya ang babae, ang pinagbintangang hindi na ito berhen ng pakasalan niya, dudulog sa matatandang pinuno ng bayan ang mga magulang ng babae dala ng katibayan ng pagkaberhen ng kanilang anak nang ito ay mag-asawa. Ganito ang sasabihin ng ama, ipinakasal ko sa lalaking ito ang anak kong babae, ngunit ngayon ayaw na ng lalaking ito ang anak ko. Sinira niya ang puri ng aking anak at ipinamalita niya hindi na ito berhen ng pakasalan niya. Subalit, narito po ang katunayan ng kanyang pagkaberhen at ilalagay nila sa harapan ng matatandang pinuno ang damit na may bahid ng dugo ng babae. Pagkatapos nito, huhulihin ng mga pinuno ng bayan ang lalaki at kanilang hahagupitin. Bukod doon, siya ay pagmumultahin ng 100 pilak at ito ibibigay sa ama ng babae dahil sa ginawa niyang paninirang puri sa isang babaeng Israelita. Sila ay mananatiling mag-asawa at ang babae hindi maaaring palayasin at hiwalayan ng lalaki habang siya ay nabubuhay. So dito po pinahalagahan ng Panginoon ang puri ng babae kung saan ay nayurakan ng lalaki. Ano po, hindi po pinahintulutan ng Panginoon na sa kabila ng babae noon ay may mas mababang standing compare sa mga lalaki, pero yung kanilang dignidad, yung kanilang pagkatao po ay never pinahintulutan ng Lord na mayurakan, no, sa pamamagitan po ng mga ganitong mga or pangit na mga pag-uugali ng mga lalaki. Verse 20, ngunit kung totoo ang bintang at walang makitang katunayan ng pagiging birhen, ilalabas ang babae sa may pintuan ng bayan ng kanyang ama, babatuhin siya roon ng kalalakihan ng lungsod hanggang sa mamatay sapagkat gumawa siya ng malaking kasalanan sa bahay mismo ng kanyang ama. At ito'y kasuklam-suklam na ginawa sa Israel. Sa ganyang paraan, ninyo aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa inyong sambayanan. So talaga ganun kahalaga yung virginity that time. Ano po, na sa ating panahon ngayon ay wala na, no? Kaya sana talagang makita natin kung gaano kahalaga yung virginity ng isang babae sa panahon ng mga Israelita noon. Verse 22, kapag ang isang lalaki nahuling kasiping ang asawa ng iba, pareho silang dapat patayin. Sa ganyang paraan, aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa Israel. Kapag ang isang lalaki nahuling nakipagtalik sa isang dalagang nakatakda ng ikasal at hindi naman ito humingi ng saklolo, gayong sila'y nasa loob ng bayan, dapat ninyo silang ilabas sa bayan at batuhin hanggang mamatay sapagkat hindi humingi ng saklolo ang babae. At ang lalaki naman ay lumapastangan sa isang babaeng malapit ng ikasal. Sa ganitong paraan ninyo aalisin ang ganitong uri ng kasamaan sa inyong sambayanan. So, ibig sabihin, dahil hindi siya humingi ng saklolo, ginusto niya rin yon. Or, hindi siya humingi ng saklolo kasi, kumbaga parang nagpapatunay yon na meron siyang pahintulot. Verse 28, kapag ang isang dalagang hindi pa nakatakdang ikasal ay ginahasa ng isang lalaki at nahuli ang lalaking iyon, bibigyan niya ng 50 pirasong pilak ang ama ng babae at pakakasalan niya ang babae dahil sinira niya ang puri nito. Hindi maaaring palayasin at hiwalayan ng lalaki ang babae. Hindi dapat pakasalan ng anak ng ibang asawa ng kanyang ama. Hindi niya dapat ilagay sa kahihiyan ang kanyang sariling ama. So, ganun po kahalaga nun, no, yung puri ng mga babae, maging ng mga lalaki, no, kapag nakapag-asawa sila ng hindi birhen or kapag Asawa naman ng lalaki ito, hindi siya pwedeng pakasalan ng anak nito or maging ng pinakamalapit, no? So, siyempre, lalo pag buhay pa yung kanilang magulang. So, dito po ipinapakita yung pagkasal or yung pag-aasawa, maging yung pagsiping ay isang sagrado, no? Isa siyang regalo buhat sa Panginoon na kailangan gamitin sa tama upang ito po ay maging pagpapala. So, salamat sa Panginoon. Sana po tayo ay napagpala. Muli, God bless everyone and to God be all the glory.